Madami sa mga pamilya sa showbiz ay blended family, kaya madami din sa mga anak ng celebrity ang malapit sa kanilang mga stepmothers o madrasta. The Philippine Showbiz List presents Celebrity Stepchildren na close sa kanilang celebrity stepmothers. Quino and Chesi Escudero. Si Heart Evangelista ay may dalawang stepkids sa kanyang asawang si Chiz Escudero, ang kambal na sina Quino at Chesi. Naging isang hamon para kay Heart ang mag-adjust sa pagiging mother figure sa mga bata, lalo na't nakilala niya sila noong apat na taong gulang pa lamang sila. Ngunit habang lumipas ang mga taon, lalo silang naging malapit bilang isang pamilya, lalo na noong panahon ng quarantine noong twenty twenty. Sa katunayan, noong Mother's Day na nakaraang taon, sina Quino at Chesi mismo ang nagluto ng tanghalian para kay Heart at sumulat ng mga nakakaantig na liham bilang pasasalamat sa pagiging mabuting ina sa kanila. Natuwa rin ang mga netizens nang tawagin ni Heart na daughter si Chesi sa social media. Noong September twenty-six, twenty twenty-four, ipinakita ni Heart ang ilang mga larawan mula sa Paris Fashion Week. Ang nakakatuwang bahagi ay inialay ni Heart ang kanyang Paris Fashion Week look kay Chesi na labis na ikinatuwa ng kanyang mga tagahanga. Agad namang sumagot si Chesi at sinabing cool ito at tumugon si Heart na alam niyang magugustuhan ito ni Chesi habang natatawa. Calixandreasho. Parang tumatayo na rin pangalawang ina ni Calix si Jennylyn Mercado na asawa ng ama nito na si Dennis Trillo. Anak ni Dennis si Calix sa dati niyang karelasyon si Carlene Aguilar. Sa kabila ng kanilang nakaraan, nagpapasalamat si Carlene kay Jennylyn dahil sa pagmamahal na ibinibigay nito sa kanyang anak. Noong seventeenth birthday ni Calix noong September twenty-two, twenty twenty-four, nagbahagi si Jennylyn ng isang birthday message para sa kanyang stepson sa Instagram. Kalakip ang mga larawan ni Calix habang sumasali sa isang fencing tournament. Si Calix ay naging mabuting kuya sa kanyang mga half-siblings na sina Marcos Inigo at Hunter Ilio, mga anak ni Carlene sa stepdad na si Yo Ocampo. Bukod dito, makikita rin ang pagsuporta ni Calix sa relasyon ng kanyang ama kay Jennylyn sa pamamagitan ng kanilang madalas na bonding moments na ipinopost sa Instagram. Sa pag-aasawa ni Dennis kay Jennylyn, naging mabuting kuya rin si Calix sa kanyang stepbrother na si Alex Jazz, ang anak ni Jennylyn kay Patrick Garcia at half-sister na si Dylan Jade. Leila Alcasid. Ang Asia Songbird na si Regine Velasquez Alcasid ay may napakalapit na relasyon sa kanyang stepdaughter na si Leila Alcasid, lalo na noong nagdesisyon si Leila na bumalik sa Pilipinas. Sa isang vlog na kasama si Leila, ibinahagi ni Regina ang kanilang relasyon ay nagsimula bilang magkaibigan na unti-unting nag-evolve tungo sa pagiging parental figure ni Regine.
Si Leila ay anak ni Ogie sa dati niyang asawa na si Michelle Van Eimeren, ngunit naging natural at magaan ang pagtanggap ni Regine sa kanya bilang bahagi ng pamilya. Hindi lang sila magkasundo bilang mag-ina, kundi magkasama rin sila sa maraming aspeto ng kanilang buhay. Ayon kay Regine, hindi siya nahirapan na tanggapin si Leila dahil sa pagiging bukas ng kanilang komunikasyon. Bukod sa pagiging stepdaughter, si Leila ay mapagmahal ding kapatid kay Nate, ang anak nina Regine at Ogie. Angelina, Sam, and Cheska Montano and Diego Loyzaga. Si Sunshine Cruz ay lagi nagbibigay ng buong suporta sa kanyang stepson na si Diego Loyzaga na ipinakita sa maraming pagkakataon. Gayon din si Teresa Loyzaga, ina ni Diego, ay nagpapakita ng parehong pagmamahal at suporta sa mga anak na babae ni Sunshine na sina Angelina, Sam at Cheska. Ang kanilang magandang relasyon bilang magkakapatid ay napansin na magkasama silang nag-spend ng quality time. Parehong tuwang-tuwa sila Teresa at Sunshine sa wholesome bonding na ipinakita ng mga bata. Sa isang post sa Instagram, ibinahagi ni Teresa ang kanyang kasiyahan sabay tag kay Sunshine at sa kanyang mga anak at sinabing nakagawa sila ng tama. Ito ay nagpapakita ng maayos na relasyon nila bilang extended family sa kabila ng mga komplikasyon sa kanilang dating relasyon kay Cesar Montano. Luigi Muhlach. Sinigurado ni Charlene Gonzales na maayos ang relasyon niya sa kanyang stepson na si Chef Luigi Iggy Boy Muhlach. Sa kabila ng pagiging anak ni Luigi sa unang kasintahan ng kanyang asawa na si Aga Muhlach na si Janice de Belen, ipinakita ni Charlene ang kanyang pagmamahal at suporta kay Luigi bilang bahagi ng kanilang pamilya. Isang magandang halimbawa ng kanilang closeness ay ang throwback photo na ibinahagi ni Charlene noong December twenty seventeen kung saan magkasama sila ni Luigi at nanood ng palabas ng sikat na komedya na si Jo Koy. Ina, Moira, Kayla and Yuan Estrada. Noong May twenty nineteen, ibinahagi ni Priscilla Meirelles sa Instagram ang masasayang sandali ng kanilang family get-together. Kasama niya rito ang mga anak ni John Estrada sa dati nitong partner na si Janice de Belen, sina Ina, Moira, Kayla at Yuan. Ipinakita sa post ang masayang pagsasama ng kanilang pamilya na nagpapakita ng magandang relasyon ni Priscilla sa mga stepchildren niya. Lotlot de Leon. Noong December twenty eighteen, naging mahalagang bahagi si Sandy Andolong sa kasal ng kanyang stepdaughter na si Lotlot de Leon sa Lebanese businessman na si Fadi El Sauri. Si Sandy ay nagsilbing principal sponsor sa espesyal na araw na ito na naganap sa isang pribadong seremonya sa Batangas. Ang malalim na relasyon ni Sandy kay Lotlot ay isang patunay ng kanilang matibay na koneksyon bilang pamilya, kahit pa si Lotlot ay inampon nina Christopher De Leon at ng superstar na si Nora Aunor.
Paolo Roxas. Sa isang family get-together ng pamilya nina Leni Robredo at Mar Roxas, isang larawan ang nagpakita ng init ng pagsasama ng kanilang pamilya. Sa litrato makikitang kasama ang kambal nina Korina Sanchez na sina Pepe at Pilar, pati na rin ang stepson ni Korina na si Paolo Roxas. Si Paolo ay anak ni Mar Roxas sa dating beauty queen na si Maricar Zaldarriaga. Noong twenty seventeen, dumalo si Korina sa graduation ni Paolo at masayang ibinahagi sa kanyang Instagram ang larawan ni Mar at Paolo. Hindi nagtatapos dito ang suporta at pagmamahal ni Korina para kay Paolo. Noong September twenty twenty-three, sa kaarawan ni Paolo, muling ipinakita ni Korina ang kanyang malasakit sa stepson sa pamamagitan ng isang taus-pusong mensahe at selfie na kanilang magkasamang kuha. Kylie Padilla. Noong twenty nineteen, lubos ang kasiyahan ni Mariel Padilla nang malaman niyang buntis din ang kanyang stepdaughter na si Kylie Padilla. Ang masayang pagkakataon ay tila nagpatibay pa sa kanilang relasyon bilang pamilya. Parehong nagdalang tao sina Mariel at Kylie sa halos magkaparehong panahon, kaya naman naging espesyal ang taong yon para sa kanila. Si Kylie ay anak ni Robin sa dati niyang partner na si Lizelle Sicangco, ngunit nagkaroon sila ng magandang relasyon bilang isang buo at modernong pamilya. Monching and Tonton Gutierrez. Si Annabel Rama ay stepmother ni Tonton Gutierrez na anak ni Eddie Gutierrez kay Liza Lorena. Si Annabel din ay stepmother ni Ramon Christopher Monching Gutierrez na anak naman ni Eddie kay Pilita Corrales. Noong August twenty-five, twenty twenty-four, dumalo sina Eddie at Annabel sa birthday celebration ni Pilita sa Manila Hotel. Malapit si Annabel kay Pilita at noon pa man, madalas makita ang Asia's Queen of Songs sa mga okasyon ng pamilya Gutierrez. Sa nasabing selebrasyon, nagbigay si Eddie ng espesyal na talumpati bilang pagkilala at pagpupugay sa ina ng kanyang anak na si Monching. Danica, Oyo, Paulina, and Vico Sotto. Si Pauleen Luna ay mapagmahal at maalaga sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga stepchildren sa asawa niyang si Vic Sotto. Bagamat hindi nalalayo ang edad ni Pauleen sa mga anak ni Vic na sina Danica, Oyo, Vico at Paulina, hindi niya ito ginagawang issue, lalo na sa tawagan nila. Ayon kay Pauleen, okay lang sa kanya na tawagin siya sa kanyang first name ng mga anak ni Vic at wala siyang problema dito. Sinabi ni Pauleen na iginagalang niya ang kanyang posisyon bilang asawa ng kanilang ama, ngunit nananatili silang komportable sa isa't isa. Bukod dito, mayroon din sina Vic at Pauleen na dalawang anak na sina Tali at Mochi na lalo pang nagpapatibay sa kanilang pamilya. Thirdy Lacson. Hindi maikakaila na umani ng paghanga ang blended family nina Pampi Lacson, Iwa Moto at Jodi Santa Maria mula sa netizens. Noong May twenty twenty-three, nagbahagi si Iwa ng mga larawan ng kanilang pamilya sa Instagram bilang paggunita sa pagtatapos ni Thirdy mula sa high school.
Sa unang larawan, makikita si thirdy sa gitna ng kanyang ina na si Jodi at stepmother na si Iwa, habang kasama rin nila ang kanyang ama na si Pampi at ang kanyang mga kapatid na sina Hiromi at Caleb. Noong twenty twenty, nagbanding sina Iwa, Jodi at Hiromi sa paggawa ng mga TikTok videos na nagpapakita ng kanilang masayang samahan at pagsuporta sa isa't isa. Austin Ramsey. Noong twenty twenty-one, ibinahagi ni Ellen Adarna ang kanilang tanging decent na litrato ng pamilya kasama si Derek Ramsey at ang kanilang mga anak mula sa kanilang mga nakaraang relasyon. Sa kanyang Instagram account, ipinost ni Ellen ang larawan nila ni Derek kasama ang kanilang mga anak na sina Austin Ramsey at Elias Cruz. Si Austin ay anak ni Derek sa kanyang dating partner na si Mary Christine Jolly, habang si Elias naman ay anak ni Ellen kay John Lloyd Cruz.